So yun po mga sir. Ito na po yung part two ng ano natin. Yung nawalan kasi tayo ng ano, lead mga sir. Kaya yun, bumili, bumili pa ako mga sir ng ano, lead para matesting na po natin kung ano, kung gumagana ba to, itong mga to. <clears throat> So bago ko bago ko simulan mga sir, eh, intro muna tayo. So yun mga sir, ah uh, paano ba sisimulan? Nalilito, nalilito. So bago lahat ay ano, shout out muna tayo. Shout out kay Christian Palamig. Uh, shout out sa'yo sir. <clears throat> At shout out din kay Red Eye Electronics. Shout out sa'yo sir. At salamat ulit dito sa P W M. At uh, dito ko sa doon sa Maynila na si ano dito, John Wesley Afalia. Yan. Shout out sa'yo tito at salamat din sa mga payo mo sa akin. So tara po, simulan na po natin. Tsaka baka tirahin pa ng mag-iig. Medyo madilim.
Yan po. Madilim. Ah, sige. Yeah. Testing. Ayan.
Ang lolo ko naman ata. So pagka ganyan mga sir, may ilaw. Hindi good yung transformer natin. Masisira agad itong ano, mosfet natin. Pag renekta natin dito sa <clears throat> twelve volts. Ayan. Umiilaw po siya. Pero pagka ito, yung dati, eh, hindi naman siya umiilaw. Eh, parehas din silang ano, twelve volts.
Lumalabas ka ah. Nawawaran ko lang. Mm.
Lang, lang. Pagka sinabit ko na, ayan. Ayan na siya. Pag kinabit ko ito mga sir, eh umiilaw. Pero pag ito, eh hindi umiilaw. Comment, comment kayo sa ibaba sir kung bakit. Bigat yan. Oh.
So, okay na, okay naman po yung ano, yung ginawa natin na transformer. Ang kaso lang po, ito mga sir, mas mababa pala yung amperahe nito kaysa dito. Eh, twenty-five ampere po to, itong isa. Itong dating ginagamit ko. Itong bago kasi mga sir, eh, ten ampere lang pala. <laughs> Hindi ko agad nakita. So, anong mas maganda mga sir, eh, comment nyo lang pa sa ibaba. Itong twenty-five ampere o itong ten ampere lang po. Volts. Kumbaga. Pero pag dito, pag ginamit ko dito, eh, iilaw po to. Pero pag to, hindi po. Yan po, hindi po siya iilaw. Pero pagka sinorted na po natin siya, yun, umilaw po. Ibig sabihin po, eh, good po to. Pero kapag dito naman mga sir, eh, iilaw siya agad mga sir. Yun. O, iilaw siya. Iilaw. ten ampere po to. Ito naman po, eh, twenty-five. So, yun. So, yun mga sir, eh, okay naman tong ano, ginawa natin mga sir. Hindi naman tayo ano, napa, o napagod. Okay pala to. Akala ko kanina, itong transformer yung sira. Eh, masyado po palang ano, mababa tong ilaw natin na isa. Buti po napansin ko. So, yun, okay po. Okay. Pagka sinort po natin, yun, may ilaw. Ibig sabihin po, ay good po tong transformer natin na ginawa.
So yun mga sir. So hanggang dito na lang po. Abang-abang na lang po ulit dun sa ano, sa paggawa ko dito ng kumpleto. Pati po yung isa. Babaguhin natin ito mga sir. Ito. Bibili tayo ng ganito, yung mahaba. Mga ganyan. Siguro to. Mas ganyan siguro. Wow. Mas mahaba dito. Tsaka mas maluwang konti. Mga ganyan. So yun mga sir. So kung nagustuhan nyo po tong video mga sir, eh please like, share, and subscribe na po. Pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bago kong i-upload na video. At kung may mga katanungan po kayo, huwag po kayo mahiyang mag, ano, mag <clears throat> mag-comment sa ibaba para masagot ko po yung mga tanong ninyo mga sir. Jesus. So hanggang dito na lang po mga sir. So paalam po. Bye bye.